Ayan. Oh my God. Hindi ko na, ganyan na lang. Yun. So, mag-alcohol muna tayo. Nag-iba pala ako. Nag-iba, nagpalit-palit ako na. Ah! Oh my God, guys! Let's open another parcel. Oh my God. This is, ano, my Aquaflask. Wait lang, wait lang. Ano? Wow! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Yung parcel ko meron na, dumating na. Ito na lang. Ito, okay. Oh my God, guys! Dumating na yung hinihintay kong parcel. This is my Aquaflask, guys. Dahan-dahan lang, oh my God. Ha, ba't ganun yung box niya? Ba't ganun, guys, yung box niya? Di ba dapat bago? Yung parang ano? Oh my God. Ha? Ba't, ba't hindi gan, ba't di Aquaflask? Ba't di Aquaflask? Umalis na. Ito, guys, oh. Ito yung ano niya.
Aquaflask, eh, ano pangalan niya, oh?
Ay, oo. Sa ano, sa ano lang. Pero Aquaflask, oh my God, this is Dream Collection, guys. Merong damage, damage lang. Pero sana yung bottle, okay lang sana yung bottle. Oh my God! <laughs> Oh my God! Oh my God! I'm so happy ngayon! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Guys! Guys!
Naka, ano, lakas ka pa.
Guys! May free siya na ganito, oh. Yung bibilhin ko na lang is yung handle niya. Let's see, mainit siya. Mainit. Oh my God, guys! I'm so happy talaga. May Aquaflask na ako. This is Dream Collection, guys! Dream Collection! Mama, hindi ko ma-open.
Regalo namin ni Papa sa'yo yan.
<laughs> Hindi ko ma-open. Oh my God, I got Aquaflask! Ito yung resibo niya, guys. Oh, Aquaflask. Yan yung resibo niya. J. That is my name. Ma, pakibukas to, ma. Pakibukas. Oh. Hmm, pakibukas.
Oh my God, guys. Oh my God.
Subukan mo na lagyan ng malamig kung ilan ilan araw siya bago maglamig.
twenty-four hours yan, ma. twenty-four hours.
Hmm.
Tapos merong free siya na ganyan.
Ah, kay ate wala.
Wala.
Hmm. Maganda oh.
Bibili na lang ako yung parang kay ate na paghawakan dito. Free siya, oh. May tatak dyan na Aquaflask. Yung kay ate, six hundred plus ata.
Ay, regalo namin ni Papa mo sa'yo.
Oh my God, guys! I got my Aquaflask na. Dream Collection, dalawang kulay. Oh, blend sila. Bye, guys! Thank you for watching. I'm so happy! I finally got my Aquaflask. Yes! This is my baby.
Yan po guys, excited na silang pumasok sa school, kaya nagpapabili na sila ng kanilang mga gagamitin. Yung kay ate guys, binili ng tita niya yan, yung Aquaflask na yan. And then si Bunso, nakita niya na mayroon si ate, nagpabili na rin sa papa niya. Kaya yan lamang po guys, thank you for watching. Bye and God bless you all. Thank you for watching.